Hello guys! Hi!
Transform na ako guys, nag-red lipstick na ako.
So, kung nanonood kayo ng aking vlog, hi, hello, welcome. This is part two of our online shopping haul video dito sa Philippines. So, ayan na guys, meron pa tayong mga natitirang products na gusto kong ipakita sa inyo. And yes, the part one is all about gadgets and cosmetics. The part two, which is ngayon, is all about, hindi ko maalala. I'm so sorry. Hindi ko maalala guys kasi nga, <sighs> sobrang tagal ma-ship ng Lazada. Sobrang mahigit like, I don't know, ten days. Grabe ang Lazada. Ang, ang Shopee is ang bilis, pero ang Lazada guys, ewan ko, patawarin talaga ako bakit kaganyan Lazada. Glare ng salamin ko guys kasi meron akong ilaw sa harap ko. Kasi kung wala akong ilaw sa harap ko, kadiliman ang makikita nyo. Kadiliman ang makikita nyo guys. Anyways, so meron na lang tayong natitirang tatlong supot dito and I'm not sure kung gaano karami ang mga laman niya, but we will see. We will see. Feeling ko wala na akong hinihintay. Feeling ko, oh, meron pa akong hinihintay pala. Meron pa akong dadating na notebook for my Bible study. <gasps> Oh! Guys, I ordered something from Tommy Hilfiger. The one thing that I said to myself, I will not order any bag. And specifically, sabi ko sa sarili ko, hindi ako mag-order ng bag na mamahalin. But guess what? I ordered a bag na mamahalin. Okay, ilagay ko muna siya sa dust bag, guys, para para siyang ano, no? Para legit talaga ang drama niya. Okay na, guys. Hindi ko na inano. <laughs> So, I ordered something from Tommy Hilfiger and nahulog yung card niya. Hindi ko na, plano ko ilagay sana yung card din sa bag, pero wag na ako magkanahirap-hirap pa ako, guys. But anyway, after ko ilagay, tanggalin ko. Siguro itatago ko tong dust bag na to kasi dadalhin ko to sa Saudi Arabia for sure. Bag na puno ng ano, bag na puno ng cherry yung aking ginagamit. But sabi ko, kailangan ko ng isang bag na medyo pangharabas. Alam mo yun? Pangharabas. Yung parang bag na pangmalakasan. Yung parang kung halimbawa naka-t-shirt lang ako, naka-t-shirt shorts lang ako bag, yung bag na parang walang pera. Ganun. <laughs> So, kailangan ko ng bag na ganun. And grabe no, bag na walang pera. Tapos Tommy Hilfiger ang pinili ko na bag. Anyway, guys, tama na ang pagja-justify. And happy ako. <laughs> So, this is my new bag. Tommy Hilfiger. Yay. The next thing that we got is our... Oh! I don't know what's this. <gasps> Oh, this is mine. Ah, ito na pala yung hinihintay ko. Dumating na yung pang Bible ko. That's nice. This is something for my Bible study reading life, guys. Pag tatanungin mo, what would you like for your birthday? I would like something to use for my Bible study. Like stickers, markers. <laughs> Gusto kong ganun.
Ah, manipis lang pala siya. Okay. Bumili ako ng notebook na para siyang journal. Na notebook na parang journal. Journaling notebook nga ang tawag sa kanya eh. So, journal. Ewan ko ba? Ewan ko ba guys? Anong klaseng explanation yun? Bumili ako ng notebook na parang journal. Stay awake. Stand firm in your faith. Be brave. Be strong. Everything should, should be done in love. First Corinthians sixteen, thirteen to fourteen. So, this is what you call a gratitude journal na kung saan araw-araw isusulat mo dito yung bagay that you are thankful for. Is this mine? Am I opening mine? Hindi ko. See? There is something here na pwede mong koloran. Tapos dito, today I am grateful for. Parang ang sarap niyang sulatan every night. And then, today's reflection. After mo magbasa ng Bible, ilalagay mo dito yung reflection mo. And then, yung mga prayer request mo and answered prayer mo. So, every day, ah, and then every day, meron siyang bagong Bible verse na pwede mong koloran. And then the same. And then the next day again. Ah, punong-puno siya ng Bible verse. So, I am happy for this journal. Ah, parang gusto ko akin na lang siya lahat. Uh, with His love, calm all your fears. And then, I have another one na ibibigay ko sa kaibigan ko. He only is my rock and my salvation, my fortress, I shall not be shaken. Okay, last but not the least, yun na pala lahat ng order ko. Dumating din sila lahat. Kasi next week, meron kaming malaking trip, guys. Meron kaming pasyal. Pasyal de avance. Buti na lang dumating lahat yun kasi walang magre-receive. First things first, dito sa malaking ito, hindi ito mamahalin. <laughs> Bumili ako ng banig, guys. Bumili ako ng banig kasi gusto ng boyfriend ko matulog sa sahig. Ayaw niya matulog sa bed. Kasi uuwi na siya dito sa amin next week, Lord willing. So, mas presko daw kasi sa bed. Mainit kasi yung kwarto ko, guys, pag dalawang tao ang nandito. Kaya, bumili ako ng malaking banig para sa amin. Dito sa bed, sa sahig kami matutulog dalawa. And then, yung nahulog is bumili ako ng bag. Oh, it's nice. Binilihan ko ng bag yung ano, yung aking, meron kasi akong tigkuha ng food supply ko doon sa ospital. Tapos kabilin-bilinan niya, sabi niya, bilihan ko siya ng bag para sa anak niya. So, binili ko tong pink na bag para sa anak niya, pasalubong ko to sa kanya. Alam ko naman na hindi niya to babayaran, so pasalubong ko na to sa kanya. Ano siya, um, nagtatrabaho siya sa kitchen, kitchen staff namin siya. Siya yung kumukuha ng supply ko. Tapos, sabi niya, pauwi ka, di ba? Sabi nila magaganda daw ang bag sa Pilipinas. Pwede bilihan mo ko. Eh, made in China lang din naman ang mga bag dito. Yung binilihan ko na lang din siya sa Shopee. Kasi total may bag doon sa binilihan ko ng ano, ng Banig. So, yun na guys, yung aking mga pinamili. I'm very excited. Yung aking O two O Cosmetics na pinakita ko sa inyo dun sa first part ng video ko. For sure, gagawin ko yun siya ng ano, ng TikTok video. Bibenta, magbebenta ako ng ganun sa TikTok kasi sobrang ganda ng packaging niya. Hindi ko ina-expect na ganun siya kaganda. But, yun na guys, yun yung ating video and na-miss ko talaga mag-red lipstick. Paglalabas ako ngayon dito sa kwarto, sa nakita ko ng nanay ko naka-red lipstick, sabi niya, anong ganap mo anak? Ba't ka naka-red lipstick? Yeah. Anyways, guys, thank you very much for watching this video. If you're new to my channel, don't forget to subscribe to my channel and like this video. Maraming salamat sa walang sawang panonood, guys. Remember to keep safe all the time and God bless you all. Okay? Bye! Masalamat.